Isang paramedic patay matapos saksakin sa puso ng sakay nilang pasyente sa ambulansya. Hindi inaasahan na nagtapos ang buhay ng isang firefighter paramedic mula sa Kansas City nang saksakin ito ng mismong pasyente na ililigtas sana nila at dadalhin sa ospital. Ang detalye ng masalimuot na pagkamatay ng lalaki, ito. Linggo ng umaga nang ipadala ang mga pulis sa North Oak Traffic Way para bantayan ang isang babae na nadiskubring palakad-lakad sa kahabaan ng highway sa nasabing lugar. Humingi ng tulong at nagpatawag ng medics ang mga otoridad para dalhin ang 39 anyos na babae na tinukoy na si Shanetta Bossel sa ospital. Dumating ang ambulansya na sakay ang mga firefighter paramedics kabilang ang 29 anyos na si Graham Hoffman na maghahatid sana kay Bossel sa ospital. Habang nasa biyahe ay bigla na lang naglabas ng kutsilyo si Bossel at sinaksak sa puso si Hoffman. Bigla na lang itinigil ng driver ang ambulansya nang sumigaw dahil sa sakit ang lalaki. At nang bumukas ang pinto ay agad na sinubukan ni Bossel na tumakas, ngunit naharang din ito ng mga nakasunod na pulis. Agad na isinugod sa ospital ang lalaki, ngunit binawian din ito ng buhay habang nasa ICU dahil sa tindi ng tinamo nitong injuries. Bukod sa pamilya ni Hoffman, labis din ang naapektuhan ang mga kasama nito sa Kansas City Fire Department simula pa noong 2022. Sa katunayan ay na-offeran ang mga miyembro ng KCFD ng grief counseling dahil sa bigat ng pagkawala ng lalaki. Nagbigay naman ng kasiguraduhan ang prosecuting attorney ng Clay County na si Zachary Thompson na gagawin nila ang lahat, makamit lang ang hustisya. Samantala, nasa kustodiya naman ng mga otoridad ang sospek na meron na palang naunang kaso na second degree assault dahil sa pang-atake sa isang pulis. Ikaw, ano sa tingin mo ang nararapat na matanggap na parusa ng babae?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.